Okay, dininay ni actor-politician Arjo Atayde ang mga paratang nasangkot siya sa mga anomalya ng flood control projects na matapos na pangalanan mismo sa Senate hearing na mag-asawang Discaya kamakailan lamang. Pero agad bumwelta ang publiko sa kanyang say na binisita lamang siya ng mga Discaya sa viral na larawan nilang magkasama. Resbak nga ng netizens, wala namang aamin sa kasalanan, no? Grabe.
Oh, grabe na nag-start yan yesterday.
O, anong say mo doon?
Ngayon ay talaga namang as of ano, ah, kaka-check ko lang ng Instagram, talagang pinuputakte talaga ng bashing itong si Congressman Arjo Atayde.
Mm.
Oo, at
Oo, grabe. Parang pa, sa ano no, sa, sa newsfeed natin, no?
Oo. Correct talaga.
Lagi natin nakikita.
Oo, at saka doon, doon sa ano, doon sa picture in-explain din niya kaagad, 'di ba?
Mm.
Nung una dineny niya na meron nga siyang kaugnayan diyan, ah, diyan sa flood control project na 'yan. Pangalawa, biglang may lumabas na picture kasama nung mag-asawa, 'di ba?
Pictures, oo.
Kaya sabi niya, ay, ano lang, kumbaga hi and hello lang daw.
Simpleng hi and hello lang daw yon.
Yes.
At saka siguro siyempre Mildred, artista siya, di ba?
Bilang artista.
Nagpa-picture yung mag-asawa. O, ganun lang, no?
Oo. So yun ang simpleng kanyang ano doon.
Oo.
Pero kahit may explanation siya, iba pa rin talaga. Nag-uumpisa pa lang ito, ah, Rodel, ah, feeling ko dahil talagang grabe ang bash, 'di ba?
Mm-mm, nababasa ko nga rin.
Siyempre, oo, at ah, nakikita na rin naman natin <laughs> talagang sunod-sunod din ang kaganapan. Ang, ang politics ngayon parang showbiz.
Mm-mm, oo.
Rodel, 'di ba? Araw-araw may kaganapan.
Ang daming ano, kontrobersiya.
Pagpapalit sa Senado, 'di ba? Pagpapalit ng mga komite doon ay nakakaloka. At hindi lang yan, dahil kanina, 'di ba, parang nakita natin may press conference din si Senator Jinggoy Estrada, 'di ba?
Oo, na sa pinaratangan din, di ba?
Oo. Oo, na sumabit din.
Na oo, nag, may kickback din daw.
Oo, kaya
Oo.
kaya ito parang ano ha, pag-umpisa pa lang ito talaga ng mga name dropping na nagaganap.
Mahaba pa talaga ang ano, pupuntahan niya, di ba?
Oo.
Parang teleserye sa totoong buhay. Mm-mm.
Correct.
Or,
Eto nga, kasunod ng kaliwa't kanang pambabatikos kay ah, Congressman Arjo Atayde sa anomalyang di umano'y kinasasangkutan nito, di na naiwasan ng asawa niyang si Maine Mendoza na magbahagi ng say tungkol rito. Anya, tigilan raw muna ng publiko ang pambabash sa kanilang pamilya habang wala pang konkretong katotohanan sa issue, lalo't may inosenteng nasasagasaan rito at napaka-unfair naman daw.
oo, sumaklolo agad si ano, si Maine sa kanyang asawang si Kong Atayde.
Oo. Correct. At syempre hindi mo rin naman na may mga ano, kumi-question tuloy sa yaman ni Maine.
Oo.
Pero dito medyo magkukomento tayo ha.
Correct.
Alam natin na si Maine Mendoza bago po man pumasok sa showbiz ay napakayaman na.
Hindi lang po milyonarya si Maine, kundi bilyonarya at napakarami pala niyang ano, oo, na branch niya, no?
Oo. I- ilang fast food chain ba yung ano, yung kilala, 'di ba, na branch?
Correct. At saka bukod doon yung family talaga, mayaman talaga.
Oo. Oo. And, and even Congress
Oo.